Maraming salamat sa suporta nyo. Pasensya na kung matagal ang upload. Tara, tuloy na natin sa pagpapatuloy ng ating kwento. Hinayaan ni na Lloyd na mabuong muli ang halimaw at nakatanggap siya ng notice. Ang parasitikong kaluluwa na nasa buto ng dragon ay nire-reject ang undead domination. Nais mo bang linisin ang parasitikong kaluluwa? Tanong ng messenger. Sumigaw ang halimaw ng malakas habang unti-unti siyang nabubuo. Napangiti naman si Lloyd at lumalabas ang aura niya mula sa kanyang mata. Oo, nais ko. Maiksi niyang tugon. At nakatayo lamang si Lloyd sa isang lugar na may pulang kapaligiran. Ang iyong isip ay nalipat na sa bungo ng dragon. Talunin mo ang King of Black Mages, Targa, at mapapasaiyo ang buto ng dragon. Saad nito, nailipat niya ang kanyang kaluluwa sa buto ng dragon bago pa man siya mapatay ng reyna. Isip niya at napalingon sa kanyang likuran at nakita si Targa na nakaluhod. Si Targa, isang lalaki, edad 47 taong gulang, nagtratrabaho bilang isang black mage, may height na 170 cm at may timbang na 78 kilo, medyo obese. Mayroon siyang low blood pressure, dyslexia. Mahilig sa marinated meat at salty food. Binata at hindi pa nakaranas makipag-date noon. Kapag nais niyang tanggalin ang kanyang kulangot ay hinaharangan niya ang isa sa kanyang butas ng ilong at isinisinga naman ang kabila. Saad ng messenger, masyadong maraming impormasyon. Wala naman akong pakialam sa lahat ng yan, singit ni Lloyd. Ako, wika ni Targa, ay naposes ng sumpang mana mula sa pagkasilang. Ang mga tao sa aming nayon ay dinidiscriminate ang aking pamilya at binubuli kami. Ang aking ina ay tinatawag akong demonyo. Sabi niya ay sinira ko daw ang kanyang buhay, at ako ang kanyang pinakapinagsisihan sa buong buhay niya. Pero, mahal ko pa din siya. Pagkatapos, isang araw, ang aking mga kon-ayon. Kwento ni Targa habang umiiyak. Targa, tawag sa kanya ni Lloyd na tila naaawa sa kanyang sinapit, napataas naman si Targa ng kanyang ulo. Ano naman ngayon, sabi niya sabay suntok sa pagmumukha ng umiiyak na si Targa. Pagkasuntok niya rito ay tinamaan niya ang mukha nito ngunit parang natunaw lang ang katawan nito sa kanyang suntok. Nakatanggap naman siya agad ng notice. Ikaw ay nagtagumpay sa paglinis ng parasitikong kaluluwa, ayon sa messenger. Samantala, si Lloyd na nakangangalang at tumutulo ang laway habang hinihintay ang kanyang kaluluwa na bumalik sa kanyang katawan. Nagulat din ang Reyna at si Javier sa pagbabago ng aura na nakapalibot sa halimaw na dating kulay lila ay naging kulay asul. Ang buto ng dragon ay nasa ilalim na ngayon ng undead domination, balita ng messenger. Hinahanap ni Lloyd kung saan siya maaring pumasok upang makabalik sa katawan at nakita niya ang butas ng kanyang ilong at doon siya pumasok.
Batiin mo ang Bone Dragon na nakakuha ng bagong ego. Ang mga salitang sasabihin mo dito ay tutukoy sa iyong kaugnayan dito. Paliwanag ni Messenger. Ako ay ang iyong ama. Wika ni Lloyd habang nakangisi ng pagkalaki-laki. Nag-ipon ang dragon ng kanyang enerhiya sa kanyang bibig at naghanda naman kaagad sa pag-atake ang Reyna at si Javier gamit ang kani-kanilang aura sword. Ano, hindi ba ako nagtagumpay sa pag-gaslight dito? Takang isip ni Lloyd. At nang makaipon ng sapat na enerhiya ang dragon ay tumingala ito at itinira ang enerhiya sa langit at nakabuo ito ng hugis puso, tanda ng pagmamahal niya sa nagpakilalang kanyang ama. Ama, wika nito. Tila nang diri naman ang reyna sa kanyang narinig mula sa dragon at nagtaka naman si Javier ngunit nanatili lang itong tahimik. Hinawakan ni Lloyd ang dragon. Bibigyan kita ng pangalan. Hindi ka isang zombie na may sumpa sa pagkairal. Ikaw ay isang proud na nilalang kahit na sa ibang mga dragon. Ang itatawag sa iyo mula ngayon ay Yungyong, na ang ibig sabihin ay dragon. Wika ni Lloyd. Napaismid naman ang reyna at si Javier sa kanilang narinig. Ang baduy, parehas pa nilang isip habang nakatingin sa mag-ama. Maging si Messenger ay ganun din ang sinabi sa kanya. Manahimik ka. My precious baby. Mas mapapadali na sa ngayon ang paghati ko ng mga kabundukan. Aabutin na lamang ito ng isang segundo. Ang aking Yungyong ay ang aking kayamanan, ang aking greatest heavy machinery. Isip-isip niya habang nakayakap sa dragon. At hindi din magpapahuli sina Podong at maski sila ay nakiyakap na din dito. Habang abala si Lloyd at Javier sa kani-kanilang iniisip at ginagawa ay napaisip at nakamasid lamang ang reyna sa kanila. Si Javier Asrahan, nakamate na niya siguro ang level ng pagiging Grandmaster. Yan ay isang legendary existence na kayang humiwa ng Diyos. At si Yungyong, ang badoy ng pangalan, na ang kapangyarihan ay kayang sumira ng buong nasyon. Lloyd Frontera, isang taong kayang sumira ng buong mundo sa loob ng isang araw lamang. Hindi ko na ata siya kayang hawakan ngayon, isip ng reyna at kita sa kanyang mga mata ang lungkot. Kinabukasan, nakatayo ang reyna sa entablado sa labas ng palasyo kaharap ang mamamayan. Nagsanhi ako ng pag-alala sa maraming tao dahil sa mabilis at hindi pinag-isipang aksyon. Inaako ko ang lahat ng responsibilidad. Ang rason kung bakit walang mga casualties sa nangyaring napakalaking disaster ay dahil kay LLO. Wika ng reyna sa madla, ngunit nang mapalingon siya kay Lloyd ay umiling-iling ito na tila nais ipahiwatig na ayaw nitong banggitin siya ng reyna. At nagmakaawa pa talaga ito. Napangiti naman ang reyna. Ang pinakamakapangyarihang tao sa buong mundo, ang taong may pangarap na maging mayaman at tumira sa probinsya, ang nakakainis na tao, tanggapin mo ito, isip ng reyna.
Lahat ng ito ay salamat kay Lloyd Frontera, sigaw ng Reyna. Nagulat naman si Lloyd dahil binanggit pa din siya ng Reyna. Nagsilapitan ang mga tao sa kanya dahil sa nangyari at nakatingin lamang siya sa Reyna nang bigla itong bumilit sa kanya na tila inaasar pa siya. Takang-taka naman ang ating bida at wala naman na siyang nagawa sa nangyari. Kinagabihan, habang nakaupo sa kanyang kama si Lloyd ay tuwang-tuwa siya. Ayos! Nangako ang Reyna na babayaran niya ako ng 2 billion na ginto para sa restoration work. Pakiramdam ko ay kaya ko nang sumakay sa dragon ngayon. Masayang sambit niya. Nakalimutan mo na ba na muntik na tayong mamatay lahat? Tanong naman ni Javier habang hawak ang kanyang unan. Muntik lang. Lahat naman ay buhay, wala namang namatay. At yun naman ang mahalaga, sagot niya. Wow, pwede na akong maglaro buong araw ngayon. Pwede na akong mamuhay tulad ng sa Emperor ngayon. Pagpapatuloy niya habang tumatawa-tawa pa. Nakatingin lamang sa kanya si Javier at naghihintay sa kanyang lullaby. Ikaw ba ay parang isang Diyos na? Tanong ni Javier na nagpatigil kay Lloyd. Hindi, nagdududa ako. Kung ikaw ay isang Diyos, hindi mo gagawing ganyan ang pagmumukha mo, pagpapatuloy nito. Gusto mo na bang umalis, baliw ka? Asar naman niyang sagot. Nasaan ang totoong Lloyd Frontera? Patay na ba siya? Seryosong tanong nito. Hindi ko alam, nang magising ako, nandito na ako sa katawan na ito. Sagot niya. Ibig sabihin ay hindi mo intensyon na nakawin ang katawan ni Lloyd Frontera, tanong muli nito. Oo, maiksing sagot niya. O sige, pakiusap kantahan mo na ako ng lullaby. Wika nito sabay higa sa sofa. Ano, ganun lang? Naniwala ka sa lahat ng sinabi ko, tanong niya. Hilig mong gawin ang nakakainis at nakakahiyang pagmumukha sa tuwing magsisinungaling ka. At kapag nagsasabi ka ng totoo, ginagawa mong mahina o sugatan ang itsura ng pagmumukha mo. Sagot nito. Nagulat naman si Lloyd sa kanyang narinig dahil tila kilalang kilala na siya ni Javier. Bigla namang may kumatok at napabangon si Javier. Papasok na ako, wika ng kumatok. Bumukas ang pinto at iniluwa nito ang isang matanda ngunit makisig na lalaki na mahaba ang buhok, balbas at bigote. Sino ka? Pumasok ka lang pagkatapos mo kaming sabihan, tanong ni Lloyd. Wala akong maramdaman na kahit anong mana mula sa kanya. Hindi yan isang nabubuhay na nilalang. Wika ni Javier. Ako si Dragon Entekes. Mas tumpak na sabihin, isang mensahe ng Entekes. Ang orihinal na kaluluwa ng buto ng dragon na tinalo mo. Wika nito. Naintindihan ko, bakit naparito ka at hinahanap mo kami, tanong ni Lloyd. Hindi ka man lang nagulat, tanong nito. Ano yon? Ito ba ay isang kagulat-gulat, balik niyang tanong. Ibig kong sabihin, kakasabi ko pa lamang na ako ang dragon, hayaan mo na nga lang, kalimutan mo na.
Wika nito. Sa ngalan ng magiting na dragon, inuutusan kita Lloyd Frontera. Dapat mong bilisan at magtungo sa impyerno at sagipin ang totoong kaluluwa ni Entekes. Utos nito. Ayoko. Palem. Walang ka-interes-interes niyang sagot sabay higa sa kanyang kama. Sandali, huwag ka namang ganyan. Hindi mo ba ako pwedeng tulungan? Ibig kong sabihin, pakiusap, tulungan mo ako, pakiusap nito habang naiyak pa sabay higit sa kumot niya. Bakit ba ang kulit mo? Hindi ko nga gagawin diba, sagot naman niya. Kapag iniligtas mo ang aking kaluluwa, hahayaan kitang makapasok sa Dragon King membership, saad nito at todo na ang pag-iyak. Bumangon naman si Lloyd. Sa totoo lang, wika niya at lumingon rito. Magaling ka pagdating sa usaping business. Papakinggan ko ang mga benefits ng membership na yan. Wika niya sa napakapangit at malademonyo niyang pagmumukha. 5 oras ang nakalipas. Abala ang mga trabahante sa pag-alis ng mga puno na nakaharang sa dinadaluyan ng tubig. Bilisan niyo ang pagtanggal ng mga iyan sa canal restoration. Magpapadala kami ng ibang grupo para ayusin ang nasirang parte ng kagubatan, sigaw ng isa sa mga ito. At di naman nag-atubili ang mga trabahante at ginawa ang utos ng isa. Binuhat ng mga ito ang troso ng puno. Habang abala ang lahat sa kani-kanilang gawain ay prenteng nakaupo at humihigop ng sabaw ng buko ang ating bida. Hindi niya napansin ang biglang pagsulpot ng reyna sa kanyang tagiliran at ito ay nakatingin sa kanya na may madilim na mukha. Hay, nahuli ako, sigaw niya nang mapansin ang reyna. Nagpapahinga lang ako sandali, isip niya at bumaling kay Javier na nakatayo din sa kanyang kabilang gilid na umiinom ng sabaw ng buko. Javier, bakit hindi ka nagmamasid dyan? Ano ba yan, ang isang grandmaster na katulad mo ay hindi makadetect ng paparating kung ikaw ay may iniinom. Ang gulo-gulo tuloy ng sitwasyon, sigaw niya rito. Naglabas ng buntong hininga ang reyna at napangiti na lamang sa katamara ni Lloyd. Ikaw ang supervisor dito. Hindi mo naman trabaho na alisin ang lahat ng mga troso dito. Wika ng reyna. Opo, tama, may naaalala lamang ako kanina, sagot niya sabay luhod. Bakit mo sinabing nahuli ka, tanong nito. Ah, eh, Kwan, sagot niya. Iwanan mo muna kami. Utos ng reyna sa kawal na nasa kanyang likuran. Masusunod ka mahalin. Tugon nito, lumapit ka. May sasabihin ako sa'yo ngunit kailangan ko itong ibulong. Utos nito at gumapang naman palapit si Lloyd. Napatingin naman ang reyna sa nakaumbok na puwete ni Lloyd habang nakayuko sa kanyang harapan. Blast, sigaw nito nang hinampes niya ng kanyang kamay ang puwetang nakausli.
Halos manginig ang kanyang kamay niya sa gigil kay Lloyd. Ang sensational na pakiramdam na yan. Hindi, kailangan ko itong kalimutan. Kapag naging kaaway ko siya, masisira ang aking kaharian. Hindi ko naman pwedeng paluin na lamang ang kanyang puweten dahil ako ay ang reyna, isip niya habang muling pinalo ang puweten ni Lloyd. Kainis. Ang gandang tignan kapag pinapalo ko siya, hindi ko na namalayan na napalo ko siyang muli, isip nito. Napatingin pa din ang reyna sa puwete ni Lloyd na ngayon ay nakaharap sa kanya at nagwi-wiggle-wiggle pa. Kamahalan, malugod kong tatanggapin ang aking kaparusahan kung ako ay nakagawa ng kasalanan, saad niya habang nakayuko pa din. Nagulat naman ang reyna sa kanyang narinig at ganoon din si Javier. Malugod mong tinatanggap na paluin ka sa puwet, tanong ni Javier. Alam ko na medyo may pagkabastos siya. Isip nito, baliw ka, isa itong idiomatic expression. Huwag mo kong pangunahan. Sagot niya kay Javier. Ang natural science student gumagamit ng idiomatic expression, singit naman ni Messenger. Ang mga estudyante ng natural science ay alam din ang mga ganyan, saad niya. Saan mo dinala ang Bone Dragon? Magkakaroon ng malaking komosyon kapag may nakakita rito. Sabi ng reyna. Kinonsidera ko na iyan at inutusan itong magtago sa malayong lupain na walang taong bumibisita. Sagot niya, nakikinig ito sa'yo na tila isang aso. Mayroon kang Grandmaster at Bone Dragon. Hindi mo ba alam na meron kang pinakamalakas na puwersa sa buong mundo sa loob ng iyong probinsya? Tanong ng reyna. Alam ko kung ano ang ikinababahala mo, kamahalan. Wika niya na nakaluhod pa din at nakausli ang puwet. Napatingin na naman dito ang reyna. Ang kapangyarihang iyan ay kailangan para maprotektahan ang kaayusan at katatagan. Baliw ako kung susubukan ko itong gamitin sa pansarili ko lamang. Ako ay isang nilalang lamang na nasa pangangalaga niyo. Panghabang buhay akong magiging isang mamamayan niyo. Tuloy-tuloy niyang wika. Salamat Lloyd Frontera. Salamat sa magiliw mong mga sinabi. Saad ng reyna at napangiti ito. Naglalakad na papasok sa kanyang palasyo ang reyna. Isang kapangyarihan na kayang kontrolin ang malakas na kapangyarihan. Mas malakas ka pa kaysa inaasahan mo. Isip nito habang nakangiti pa din. Bigla naman siyang natigilan sa naramdamang sakit at biglang napaluhod. Kamahalan, alalang sigaw ng mga kawal. Napahawak siya sa kanyang bibig upang hindi makasigaw sa sakit ng kanyang nadarama. Lumabas na naman ang kanyang may lasong mata. Ang lason na nakalason sa akin sa kastilyo ni Targa. Hindi ko ito maalis, isip ng reyna. Samantala sa Canal Restoration ay nakatanggap ng notice si Lloyd na ang kanyang bilang ng mga kapalaran na nailigtas niya ay biglaang bumababa. Anong nangyayari? Bakit bumababa ito? Tak ang tanong niya. Mula sa 31,145,786 ay naging 18,124,392 na lamang ito. Ang mga nasagip kong buhay ay namamatay. Mahigit 10 milyong katao ay mamamatay. Kung iisipin, ang dragon ay isang karakter na hindi naman lumabas sa nobela. Ibig sabihin ay may hindi inaasahang panganib ang patuloy na magyayari. Isip niya. Samantala, sa kwarto ng reyna ay nakatuwad ito sa kanyang kama at hawak-hawak ang kanyang mukha na halatang nasasaktan ito. Si Lloyd Frontera ay mapanganib na tao. Kailangan siyang mamatay kaagad. Papatayin niya ko, isip niya habang namumula ang mata. Hindi. Mabuting tao si Lloyd. Isip niya. Tila baga inuutusan siya ng lason na yon na patayin si Lloyd. Para itong isang nilalang na nag-uutos sa reyna. Kailangan niyang mamatay. Kailangan mo siyang unahang patayin, wika nito. Dinampot ng reyna ang kanyang espada at naglakad ito. Unti-unti nang nakokontrol ng lason na iyon ang katawan at isip ng reyna. Sa kwarto naman ni Lloyd ay kausap pa din niya si Etekes. At ganoon natapos ang buhay ko. Pero, ang hari ng impyerno ay nakuha ang aking kaluluwa. At dahil may puso ka ng katulad ng sa dragon, naisip ko na. Kwento nito na pinigilan ni Lloyd. Teka, teka lang, Mr. Dragon, hindi naman ako curious sa sitwasyon mo. Singit niya rito. Ano, pero kailangan kita ay motivate. Sagot nito. Hindi ako motivated sa sitwasyon mo pero sa ini-offer mong terms, ano ang mga benefits na makukuha ko, tanong niya. Ah, kapag nakuha mo ang Dragon King membership, may kakayahan kang makihati sa karangyan ng Dragon King na malapit na sa pagiging walang katapusan. Tugon nito. Wow, mukhang maganda yan. Ano pa, tanong niya. Habang abala ang dalawa sa kanilang pag-uusap ay may nararamdaman si Javier na paparating. Nakatingin siya sa may pinto. Sa labas nito ay nakatayo ang reyna bitbit ang kanyang espada at napapalibutan siya ng pulang aura na mula sa lason sa kanyang mata. Pakiusap, huwag mong hayaan na mawala sa'yo ang ganoong espesyal na pribilehiyo. Makakakuha ng ekstrang buhay. Kaya mong ma-revive on the spot kapag namatay ka. Patuloy ng dragon samantalang naa-amaze naman si Lloyd sa kanyang naririnig. Si Javier naman ay nakahawak na sa kanyang espada at handa na itong bunutin anumang oras. Ayos ayos. Yan talaga ang kailangan ko sa ngayon. Pero, paano ko masisiguro na totoo ang mga sinasabi mo? Tanong niya. Ako ang isang dragon. Hindi ako nagsisinungaling. Tugon nito. Kalimutan mo na. Humanap ka na lang ng ibang tutulong sa'yo. Sabi niya naman dito. Teka, sandali lang. Ano ang kailangan kong gawin para pagkatiwalaan mo ako? Tanong ng dragon.
Abalang-abala ang dalawa sa kanilang pag-uusap habang si Javier ay pinapakiramdaman ang puwersang nasa likod ng pintuan. Hindi na siya nakatiis at binuksan niya ng pabigla ang pinto ngunit wala siyang nakita na kahit na sino. Ngunit sigurado siyang may nilalang na nakatayo dito kanina lang. Javier, anong problema? Tak ang tanong niya. Wala naman. Sa aking palagay ay masyado lang akong sensitibo. Sagot niya. Ang badoy mo naman para sa isang grandmaster na nakatulad mo. Pang-aasar ni Lloyd. Hingal na hingal ang reyna na nakasandal sa isang estatwa. Tumakbo siya papalayo mula sa tapat ng kwartong tinutuluyan ni na Lloyd. Ano ba itong iniisip ko? Tak ang tanong niya sa kanyang sarili nang siya ay matauhan. Wala na din ang marka ng lason sa kanyang mata. Ganito na lang. Bigyan mo ako ng kapangyarihan na magagamit ko upang makatakas mula sa impyerno. At gawin mo ang Vow of the Soul na nagsasabing ang iyong kaluluwa ay mawawala magpakailanman kapag hindi ka tumupad sa iyong pangako. Suhestyon niya. Ano, paano mo nalaman ang tungkol sa Vow of the Soul? Iyan ay dapat ang mga dragon lang ang nakakaalam, gulat nitong sabi. Yun pa ba ang mahalaga sa ngayon? Gagawin mo ba o hindi? Kung nahihirapan kang magdesisyon, matutulog na ako, takot niya rito. Sandali, gagawin ko, sagot nito. Tumayo ito at pumikit. Itinaas ang kanyang kanang kamay, iminulat ang kanyang mga mata at binigkas ang vow. Ako ay namamanata na kapag hindi ko natupad ang aking pangako, ang aking kaluluwa ay mabubura magpakailanman. Wika nito. Yun lang, tanong niya. Pasensya na, pero walang kasamang special effects para rito. Sagot nito. Siya nga pala, nagtataka talaga ko, ang buhok mo ba at balbas ay mga galame mo? Bakit gumagalaw-galaw ito kahit na wala namang hangin dito, tanong niya. Dahil isa akong dragon. Maiksing sagot nito. Ano namang kinalaman nun sa paggalaw ng buhok at balbas mo, tanong niya muli. Hindi na siya sinagot ng dragon. Ngunit lumapit ito sa kanya at kinuha ang kanyang palad at may iginuhit ito roon. Kung ano't anuman, ito ang magiging escape magic mo. Pagdikitin mong maigi ang iyong mga kamay at sumigaw ka ng utos ng oras at kalawakan, sirain ang bawal at ipakita sa akin kung saan ako dapat pumunta. Kapag ginawa mo yan, isang gate ang babukas para sa'yo para makatakas ka pabalik sa mundong ito. Paliwanag niya habang ginuguhit ang isang tao na nasa loob ng kahon sa palad ni Lloyd gamit ang kanyang pentel pen na may nakasulat na Dragon Magic. Ang pangungusap na iyon ay hindi makapangyarihan kung papakinggan. Kapag isinigaw mo ang inkantasyon, mag-isip ka ng sino man na kilala ka. Babukas ang isang gate kung nasaan ang taong iyon. Dagdag nito, ayos. Kung ganoon, tara na at pumunta na sa impyerno at kunin ang extra life na yan, tanong niya sabay tayo sa pagkakaupo. Javier, tara, yaya niya kay Javier. Tumayo din ang dragon at bumukas ang tila isang portal sa gilid nito.
Nakatingin lang si Javier kay Lloyd. Si Lloyd naman ay naghihintay sa kung anong nais sabihin ni Javier. Impyerno yon, sa palagay mo ba dapat mo muna kong tanungin sa aking opinyon tungkol dito? Tanong naman ni Javier. Anong sinasabi mo? Kailangan mo lang naman pumunta kung saan ko sabihin pumunta ka. Sagot niya na nagtataka sa tanong ni Javier. Tara na, Javier, sigaw niya sabay talon sa portal. Napatingin at napakagat-labi naman si Javier. Hindi ko alam kung nababayaran ba ko ng sapat para sa trabahong ito. Isip niya at sumunod na kay Lloyd sa portal. Sa sandaling iyon, lahat ng mga alarm ay nagsimulang alertuhan ang bawat mga demonyo. Nakahawak ang mga demonyo sa kani-kanilang telepono at may nakasaad doon na urgent message. Napatingin ang mga demonyo sa itaas kung nasaan pababa sina Lloyd. Hanggang dito na lang muna ang kwento. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe, pahit na rin ang notification para sa mga susunod na video. Maraming salamat, hanggang sa muli.